What is your first reaction when you heard yung kay mother?
Kung a Nagulat ako kasi kakalibing lang ni father ta's hindi pa nga ako nakapunta sa wake ni father and then magkasunod yun, pagkalibing the um, wala pang ano, ah, madaling araw na wala na si mother.
Ito nga. Mhm.
Hmm.
So, parang sabi ko nga, "Oh, true love talaga."
Totoo 'yan.
Oo, true love, magkasunod. Mm.
Pati si ano, ano yung mga fondest memory mo kay ano, kay kay mother?
Naku, si mother, grabe half of my career dito talaga.
Yes.
Mhm.
Dito ako lumaki sa Regal and, um, and siya ang nagbigay ng break para magkaroon ako ng Best Actress Award.
Hmm.
For that what what movie nga yun?
Mano Po.
Mano Po.
Mm.
Mano Po and siyempre masaya ako na nakasama ko siya no'n, nag-China kami and ang nakakatawa pa nga nun sa Mano Po, um, parang two days before the shoot na sabi niya, "Ara, palit role, ah, palit role."
Okey, okey.
Eh, alam mo yung medyo binasa ko na yung script ko,
Ay.
Mm.
motivated na ako dun sa una kong role, "Ah, ikaw na si Richelle, ikaw na si Richelle Go, hindi na ikaw si ano, ah, yung role ni Chris.
Okey.
Dapat yung role ni Chris dapat ako
Ah, dapat Chris ka ba?
Hmm, okey.
Chris."
Ah.
Oo, yun.
Siyempre da yung iconic na character mo 'di ba, sa Mano Po yun.
Oo, sa Mano Po.
Mm.
Walang tatalo dun hanggang ngayon memorable yun.
Oo, yun nga eh.
Especially the yung pagdating mo 'di ba?
Oo.
Oo, eksena.
Yeah.
<chuckles>
Eksena.
Alam niyo ba yung story na yun, yung Mano Po one, it's kinda relatable for her.
Mm.
Sinabi niya sa'kin na kasi she's a brat daw, so siya yun.
Oh, siya ikaw.
Yung character ni Richelle, okey.
Ikaw yun, oo, yung character mo.
Sinabi niya sa'kin na, "Ako 'yan." Oo. So hinaluan na lang ng mga konting
Mhm.
Oo.
input sa story, pero siya daw 'yan, yung role na Richelle Go.
Mhm. Okey.
Ay.
Ah, Ara, ano yung mga ano, unforgettable na payo sa'yo ni mother, yung mga advice na hanggang ngayon nagagamit mo sa buhay mo?
Naku, ah ay ano, marami.
Yung hindi mo makakalimutan? Oh, maging matipid ba sa pera, ano, mag-invest sa
Mag-business ba?
Maging masinop.
business?
<chuckles>
Oo, oo,
Oo.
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 Maging masinop, ah, mag-ipon, ah, tapos, ah basta alagaan ang sarili,
Oo.
Mhm, mhm.
Hmm.
ah, mahalin yung career.
Hmm.
Ah, kumbaga kahit nagpa-sexy ako, pakita ko daw yung galing ko.
Mhm.
Basta I think na-hone ako talaga din dito sa Regal kasi from ano, eh, from fifteen years old, sixteen years old, nag-Emong Salvacion ako, nag-Super Ranger Kids ako, nag-Roller Boys ako, Shake, Rattle and Roll na mga wholesome hanggang pa-mature ng pa-mature yung roles.
Hmm.
So, alam mo yung bina binabagay naman nila sa edad ko yung 'Pag nung ano na, naging leading lady na rin ako.
Mm. <clears throat>
Yun, na makikita mo talaga yung passion ni mother sa sa showbiz. Good thing na lang andiyan si Ate Roselle na magpapatuloy sa Regal Films, which is katuwang na rin niya, ah, ay yung, ah, nung nag nagkasakit nga siya.
Mm. Matagal-tagal na rin.
Mhm, mhm, mm.
Kaya maganda yung ano, eh, na may anak din tayo na magtutuloy ng legacy.
Mm, mm.
Yes, yes, yes.
'Di ba? Kasi hindi rin biro yung sinimulan ni mother.
Totoo yun, totoo yun.
Mm.
Oo, oo.
Pero ano yung pinaka-lesson talaga na natutunan mo kay mother? Yung hanggang ngayon dadalhin mo talaga.
Lesson? Ah, ano ba? <laughs> Iyon, eh, yung ano lang mag magtipid.
Ay, yun lagi ang sinasabi.
Ma magtipid kasi alam naman natin na tipid si mother. <laughs> So, pati ako nagtitipid na rin, hindi na
<laughs>
Ah, talaga?
ako magastos masyado.
Pero generous naman si mother.
Na totoo.
Generous naman si mother, oo.
At generous ka rin naman, Mars.
Hmm.
Oo, kumbaga parang kasi si mother hindi mo rin siya makikitang sobrang garbo, eh.
Oo,
Mhm, yes, yes.
Ano siya, sa sarili niya, oo, ano
siya sa sa sarili niya.
Mm.
siya, makikita mo na 'yan nakapolong puti,
Mm.
Hmm.
na white ano, parang sangkatutak na ano, same outfit na gano'n.
Simple lang, oo.
Hmm.
Simple lang, di mo makikitang, ah, siyempre 'pag may mga special occasions, ma makikita mo na yung mga diyamante niya.
Mm. Oo, oo.
Hmm.
Pero hindi yung everyday naka-diyamante, 'di ba?
Oo.
Okey, okey.
So, talagang ano siya, ah, si simple lang din.
<unintelligible>
Hindi ako magiging fulfilled, ah, artista kundi dahil sa mga ginawa niyang, ah, pagtiwala sa'kin, pagbigay niya ng projects.
Mm.
Ang dami kong pelikula na naging bida ako.
Hmm.
Oo.
Sa
Hmm,
Dito
kanya, okey.
na award-winning pa, hindi ba?
sa Regal and yung isa award-winning pa.
Okey, okey.
Oo.
Mm.
Kumbaga yung trust na binigay sa'kin na gano'n, hindi ko rin masusuklian kasi ang dream ko yun, eh,
At saka Mm.
Hmm.
'di ba? So, sabi nga niya dream niya maging artista kaso hindi siya naging artista, magiging
Oo.
Ginawa na lang niya sa iba.
producer na lang siya. So, parang yung yung ano niya na maging dream mag-artista parang finu-fulfill niya sa ibang tao na gustong maging
Sa ibang tao.
Yes.